Ang sirang stabilizer link, na kilala rin bilang sway bar link o drop link, ay maaaring magdulot ng clunking o rattling na tunog, lalo na kapag nagmamaneho sa mga lubak o hindi pantay na ibabaw. At maaaring magresulta sa nabawasang katatagan sa paghawak. Ang labis na pag-ikot ng katawan habang nagmamaneho ay maaari ring maging sintomas. Pagpapaliwanag, M G A Injury. Ang pinakakaraniwang palatandaan ng masamang stabilizer link ay isang tunog na kumakalabog o kumakalansing, partikular na kapag nagmamaneho sa mga lubak o hindi pantay na kalsada. Ang mga tunog na ito ay madalas na inilarawan bilang thunking, knocking o banging. Nabawasang paghawak. Ang sira na stabilizer link ay maaaring magpababa ng pagganap ng paghawak ng sasakyan na nagiging mas hindi matatag at hindi gaanong tumutugon. Maaari mong mapansin ang pagtaas.